Tanong ko, turo ba ng Diyos at ni Kristo lumuhod sa harap ng mga rebulto at magdasal? Uh, galing ng sagot. Paano daw malaman kung nakaharap ka sa Diyos pag magdasal? Kaya ang sagot, gawa rebulto. So ano masabi mo doon, Brother, ano, Brother John Ray?
Kumunawaan yung ano niya. Ano ba yung tanong yun? Or parang, pan, ano ba yung tanong yan?
Parang may halong tuligsa. Ang tanong niya is, o turo ba daw ni Kristo at ng, ng mga apostol na na magdasal sa harap ng rebulto?
Oo, para. Ah, okay. Well, mga kapatid, not necessarily kasi na kinakailangan ituro sa inyo na lumuhod ka sa rebulto. No? Kasi minsan ang pananampalataya hindi yan nadidiktahan. Halimbawa, itong mga itong mababasa natin sa Bible na humawak sa laylayan ng damit ng Panginoong Jesucristo. May nagdikta ba sa kanya na hawakan yung laylayan ni Panginoong Jesucristo para siya gumaling? Wala. Udyok yun ng kanyang pananampalataya. Ang pananampalataya, mga kapatid, hindi yan nauudyukan na ito ang gawin mo, ito yung gawin mo. Kaya kung makikita niyo sa mga mga tao na, na, na napasali sa mga mga kulto, no, yung mga kulto lang, alam natin yung kulto ay satanismo yan. Di ba? Bakit nila ginagawa yung mga bagay na hindi naman pinapagawa ng Diyos sa kanila? Dahil yun ang pananampalataya nila, yun ang kanilang pinanampalatayanan. Kahit labag sa Diyos, ginagawa nila yun. So, what I say is not necessarily na kinakailangan mayroon kang mabasa na sinabi sa iyo ng Diyos yan. Not necessarily. Kasi mayroon kasing mga katuruan sa Bible na man-made, pero ipinahintulot ng Diyos. Tulad, halimbawa kay Moises. Di ba? Yung ibinigay na utos sa kanya ng Diyos, huwag mangangalunya. Pero ano ang ginawa ni Moises? Dahil sa katigasan ng mga ulo ng mga Israelita, kinakailangan uh, gumawa ng paraan si Moises para yung mga Israelita ay hindi magkasala sa Diyos. Inaprubahan ng Diyos yun. Kaya nga sa Mateo nineteen, sabi ni Panginoong Jesucristo, hindi naman ganyan nung una eh. Di ba? So may mga may mga bagay na hindi na kinakailangan ng utos ng Diyos. Lalong-lalo na sa panahon natin mga Kristiyano kasi nga mayroong simbahan na binigyan niya ng otorida, otorisasyon na anuman ang inyong ipahintulot, ipapahintulot sa langit.
No, so dyan pa lang mga kapatid, dyan pa lang sa premise ko, sana maunawaan nyo naman mga kapatiran namin Protestante na huwag kayo puro saan mababasa, saan mababasa. That is a fallacy um, question. No? Fallacy of silence po yan na pag hindi nabasa, hindi na totoo. Bakit sure ba kayo lahat ng pananamp- pinaniniwalaan at pananampalatayanan nyo ay mababasa talaga sa Bible? Diba? Pero may mga statement sa Bible na ginagawa ng mga Katoliko. Halimbawa na lamang yung kay Josue. Hindi nga lang siya lumuhod eh, nagpatirapa sa harap ng kaban ng tipan na may larawan o rebulto ng dalawang kerubin. So, may nabasa ba tayo na sinabihan si Josue, magpatirapa ka sa harap ng kaban? Wala naman eh. Di ba? Ang mga propeta, si David, nag, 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 nagpatirapa din siya sa harap ng kaban nung mamatay ang kanyang anak. Si inutusan ba siya ng Diyos na magpat, magpatirapa siya sa harap ng kaban na may rebulto ng dalawang kerubin? So hindi po ganun. Not necessarily na kinakailangan basahin o makita na inutos talaga ng Diyos na kinakailangan mong lumuhod sa harap ng larawan. Pero ang question, mali ba yung practice na yan? Ang sagot, hindi. Hindi po yan mali kasi even mga Israelita, even mga propeta, ginawa yan. Yun nga, example natin si Josue. Hindi lang siya lumuhod, nagpatirapa pa. So yung pagluhod at pagpatirapa is not a question. Ang question dyan, kung yung bang pagluhod mo at pagpatirapa mo is um, doon ba yan nagre-refer sa larawan o sa Diyos mismo? Kasi kung sa Diyos mismo, hindi yan Diyos-Diyosan. Okay? Hindi po yan Diyos-Diyosan. So, sa tanong kung mayroon bang mababasa, ang sagot po natin, not necessarily na mabasa natin. Yan ating sagot ba Jando?
Okay, thank you sa iyo, Brother uh, John Ray. <clears throat> Eh, may tanong naman dito is from Selgas Glenda. Okay, ang pangutana ko about Pinatayag thirteen eighteen, paki-explain. Paki-explain daw, Brother John Ray. Ang Revelation thirteen eighteen, oh, yung six six six.
thirteen eighteen? Ayan. thirteen eighteen, basahin natin. Kasi dapat kasi may tanong, hindi lang yung paki-explain. <laughs> Tayo pa mag, mag, maglalagay ng tanong nito. Kailangan dito ang karunungan, maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao, ang bilang ay six six six. So dito mga kapatid, makikita natin dito na kinakailangan ng karunungan. Okay?
Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Okay? Dito ah, ang madikod, unang idikod natin dito, yung itong bilang ay pumapatungkol sa bilang ng isang tao. Singular person, isang tao ha, hindi community. Kasi pinapahid kasi nila sa Katoliko to eh. At sa Papa, mga kapapahan. So, dyan pa lang mga kapatid, mali, maling unawa po yan. Dahil kung uunawain nating maigi, ang kahulugan ng bilang ng halimaw, okay? Sapagkat ito'y bilang ng isang tao. So, isang tao lang tinutukoy. Hindi dalawang tao, hindi tatlong tao, hindi pangmaramihan, kundi iisang tao. Ang bilang ay six six six. So, i-decode muna natin ito gamit ang uh, scholar, scholar explanation. Dahil scholarly speaking, ang tinutukoy ni Juan dito ay si Emperor Nero. Okay? Emperor Nero. Kasi sa panahon kasi nila, mahilig sila gumamit ng, ng mga numbers ipalit sa pangalan. Okay? Numbers ipalit sa pangalan, parang uh, gematria yung tawag dyan eh, gematria. No? Na yung mga letters or yung Roman numerals, uh, papalitan nila ng number. So si si Emperor Nero, yung kabuuan ng pangalan ni Emperor Nero ay pumapatungkol yan sa ay ang kahulugan ng kanya, I, I mean yung kanyang, ang total ng pangalan ni Emperor Nero is equivalent of six six six. Kaya nung isinulat ni Apostol na Juan yan, pinapatungkol niya yan kay Apostol Nero, mga kapatid. So yan po talaga ang um, anong tawag dyan, yung uh, exegetical context ng thirteen eighteen ng pahayag, no? Pumapatungkol yan kay Emperor Nero, yung six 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 na yan. However, ang tirada kasi ng mga mga yes bro.
John Ray, itatawagan ako ha. Gusto doon niyang pumasok eh.
Ah, sige sige bro, sige bro.
Try natin kung papasok ba talaga ito. Start video call. Gege Jubay, sagutin mo yung call. Gege Jubay, sagutin mo yung call.
Gege Jubay, sabi mo papasok ka, di ba? Sabi niya, pag anong Romano, sulod ko. Sige, please answer the call. Gege Jubay. Sige na. Pakisagot, Gege Jubay, tinatawagan kita. Sige. Ha? Oh. Gege Jubay. Yun ka, musulod ka. Pakisagot. Ayos. Bot-bot yung tawanan eh. Gege Jubay, pakisagot yung call. Ayaw mo sagutin ha. Ating ating ilipat sa ano be, sa cellphone be. Imposibleng hindi nagri-ring yung ano nito. So tawagan mo na ako sa cellphone nito ha. Yan. Sige. Tawagan natin sa cellphone. Pasakali sumagot. Gege Jubay! Ating tinatawagan si Gege Jubay oh. Oh, Gege Jubay, pakisagot. Sulod man ka ka. Oh, Gege Jubay oh. Oh, sagot Gege Jubay. Ano, bot-bot ra na mo ha? Oh, Gege Jubay. Ano na. Wait lang ha. Ay, pa, ay, wait, wait diha. Ay, wait, wait diha. Ah, uh, tubaga bro, tubaga. Sige na. Gusto ka musulod, pasudlon ta ka. Oh, Gege Jubay, tatawagan ko Gege Jubay, oh, pinapakita ko sa inyo. Tatawagan ko si Gege Jubay. Ring lang, ah, didn't answer. Natakot. Ah, natakot si Gege Jubay. Ulitin natin tawag. Ha? Ulitin, ulitin, ulitin ang tawag. Gege Jubay. Sulod man ka kadong. Kumo kay giblock ka na ako is manghagit kag sulod. Ang ginawa ko, in-unblock ko si ano, si Gege Jubay para makapasok siya. Sige na, Gege Jubay. Sige na. Ah, storya ra to? Ha? Gege Jubay. Ah, storya ra to? Pata, paingon-ingon pag wait musulod ko. Kumo kay naka-block musulod ko. Nya karon gi-unblock di na noon mo tubag. Gege Jubay, sagot.
Sige na. Oh, bot-bot nimo. Bot-bot nimo.
<laughs> Membro ng PAASA.
So, ayun. Didn't answer. Gege Jubay didn't answer. Huh? Gege Jubay didn't answer. Takot si Gege Jubay. Laron pa ta. Lokohin pa ako na papasok daw. Papasok. Papasok. Eh, inunblock, eh, inunblock ko para pa tawagan. Tinawagan ko, sabi niya, wait lang ha. Wait lang ha. Ma, wala na, nawa na. Isog lang kag naka-block ka. Bunggian block na ka, wala na ka. Sige ba John Ray, proceed sa iyong sagot kanina. Natakot si Jubay eh.
Okay. Yes, um, okay na yung sagot natin, Brother John. Yun ay tumutukoy yun kay, kay Emperor Nero. Pero dito, sa kay William Dayo, may tanong dito si William Dayo, si Kristo ba ay nilalang? Kasi sa Lucas, tinawag siya na panganay sa lahat ng nilalang. Pakisagot po. I guess hindi naman sinawag, hindi naman sinabi sa Lucas na panganay siya sa lahat ng nilalang. Yung sa Lucas two seven yata yung sinasabi mo, kapatid. Um, hindi siya tinawag dyan na panganay ng lahat ng nilalang. Tinawag siya dyan na panganay, pero panganay sa anak, na anak ni Maria, hindi sa lahat ng nilalang. Itong sa sinasabi mong nilalang, oh, tinawag na panganay sa lahat ng nilalang, nasa Colosas one fifteen yan. Hindi yan sa Lucas. Okay, uh, ito yung sinasabi mo na talata siguro sa Colosas one fifteen, hindi yan sa Lucas. Ito oh. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng nilikha. Sa ang dating Biblia nito, panganay sa lahat ng mga nilalang. Ayan. So dyan yan mababasa. Yung sa Lucas na sinasabi mo, hindi naman yung tinawag na panganay sa lahat ng nilalang. Lucas two seven yon. Uh, isinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Binalot siya sa lampin ang sanggol at, at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Ito, itong pagkapanganay na sinasabi dito, panganay ibig sabihin sa anak, anak ni Inang Birheng Maria. Tinawag na panganay si Panginoong Hesukristo. Hindi, hindi yan panganay sa lahat ng nilalang. Yung panganay sa lahat ng nilalang, dito yan sa Colosas one fifteen. Si Kristo ang larawan ng lahat ng mga nilikha sa ang dating Biblia niyan, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. So however, yung tanong mo kasi kung ito ba ay tumutukoy sa sa estado ni Panginoong Jesucristo na siya ay uh, created being, no? Create ba siya kasi tinawag siya na panganay sa lahat ng nilalang? Well, ang sagot diyan, kapatid, hindi. No, hindi siya hindi siya hindi siya created being or hindi siya nilalang tulad ng yung yung tanong na nil, nilalang ba si Kristo? Ang sagot, hindi siya nilalang. Kung babasahin mo ng maigi yung Colossians one fifteen to, to seventeen, up to eighteen yan, kung babasahin mo ng maigi yan, nagpapatunay yan ng kanyang pagka-Diyos, na siya ay Diyos, hindi siya nilalang, kundi siya ay manlalalang. No? Manlalalang. Um, siguro ang isa sa dapat mong malaman, kapatid, yung term na panganay. Ano ba ang kahulugan nun pagdating sa biblical biblical language? Kasi sa Biblia kasi yung term na panganay, meron siyang malawak na explanation. No, meron siyang uh, I guess tatlo, tatlong tatlo ang tatlo ang tinapi ko na to dito eh dati. Ang kahulugan ng panganay, meron siyang tatlong kahulugan sa Bible. Uh, firstborn, no, yung panganay na anak talaga, nangangahulugan din siya sa status, sa estado, sa status at sa um, ano yung pangatlo? Status, uh, yung pagpa, uh, panganay, panganay mo at authority. Authority, authority, yeah, authority ba yung pangatlo? Nakalimutan ko yung pangatlong explanation doon, no? Kasi pag sinabi mo kasing panganay, biblically speaking, uh, tagapagmana pala, tagapagmana, ayun. Panganay meaning firstborn. Ang isa pa niyang meaning kapag sinabing panganay is heir. Heir, tagapagmana. At ang pangat, pangatlo is yung estado sa buhay, estado mo na um, umpisahan ko yung ano, yung unang meaning. Unang meaning ng panganay, yung simpleng kahulugan lang, yung panganay ka sa lahat ng magkakapatid. Yun ang panganay. That's, uh, it is not uh, it's not necessarily meaning na created or or nilalang. Okay, yan ang yan ang dapat natin maunawaan. Pag sinabing panganay, biblically speaking, lalong-lalo na kay Panginoong Jesucristo, hindi siya nangangahulugan na, na nilalang. Okay, kasi hindi hindi po nilalang ang ating Panginoong Jesucristo. Yan ang dapat nating maunawaan. Ang kanyang pagkapanganay ay dahil Um, yun na nga, ang unang, unang kahulugan ng panganay is uh, yung panganay sa lahat ng sa lahat ng magkakapatid. Yan ang unang meaning. Pangalawa, tagapagmana, kasi kapag kapag panganay ka, ikaw ang tagapagmana. Okay? At ang pangatlo naman, yung status, status mo na kahit hindi ka panganay, ahead ka sa lahat ng magkakapatid. So yan po ang tatlong kahulugan ng salitang panganay sa Bible. Not necessarily mean na nilikha. Okay? O ulitin ko, ang panganay ay hindi siya nangangahulugan na nilikha, lalong-lalo na pagdating kay Panginoong Hesukristo. Ah, uh, yung unang unang meaning na sabi, sabi ko panganay, uh, ano yun, literal yun na kapag una ka sa lahat ng una ka sa lahat ng ipinanganak, tatawagin ka talagang panganay, di ba? Pag halimbawa, sampo kay mga kapatid, ikaw yung pinakauna, ikaw talaga ang ang panganay. Pero sa case ng ating Panginoong Hesukristo, wala naman siyang kapatid na na biological eh. So hindi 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 ma-apply sa kanya yon na panganay siya sa sa lahat ng magkakapatid. So saan siya naging panganay? Tagapagmana. Siya ang tagapagmana sa sa lahat ng nilikha niya. Mababasa natin yan doon din mismo sa sa, sa Colosas one, fifteen hanggang labing-siyam. O basahin natin ng dandahan ha. Kasi kapag panganay ka sa lahat ng magkakapatid, ikaw yung tagapagmana. Di ba? Ikaw yung tagapagmana. O basahin natin itong Colosas one, fifteen hanggang labing-siyam. I-decode natin to. No? Kasi ang unawa ng mga ano dito ay I N C at lalong-lalo na ang Jehovah's Witnesses ay nilalang si Kristo kasi panganay siya sa lahat ng nilalang. Hindi po yun ang point dyan. Kasi kung babasahin po natin to ng, ng direkta ang Colosas one, fifteen, sixteen hanggang labing-siyam, ito ang ating mababasa, uh, kapatid. Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang, sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay. Ano daw? Sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay. Yun pala ang point doon. Tinawag siyang panganay sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga panganay. Kung sa baga, siya ang nagpasimula. Siya ang nagpasimula sa lahat ng mga bagay. Okay? Siya ang nagpasimula. Kasi kung babasahin natin yan sa, sa John one, one to four, all things were made through Him. Ang lahat ng nilalang ay, ay nagawa sa pamamagitan niya. Basahin muna natin ang John one, one to four para makuha ninyo yung konteksto nito. No? Ano ang ibig sabihin ng panganay? Ito sa John, John one, one to four, Nang pasimula siya ang Verbo, ibig sabihin si Panginoong Jesucristo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin ng pasimula sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Ibig sabihin, si Panginoong Jesucristo ang pasimula sa lahat ng mga bagay. Kaya dito sa one sixteen ng sa one sixteen ng Lucas, sapagkat sa pamamagitan niya kay Panginoong Jesucristo ay nilikha ang lahat ng mga nasa langit at nasa lupa. Kaya nga tinawag siya na panganay sa lahat ng nilalang. Dahil sa kanya nagpasimula ang lahat ng bagay. Yan po ang meaning nun sa pagkapanganay niya. No, hindi nangangahulugan na siya ay nilikha. Tapos sinabi ko kanina, siya ang tagapagmana. Basahin natin. Nakikita man o hindi, pati ang mga espiritual na kapangyarihan, paghahari, pamamahala at pamumuno. Ang lahat, ibig sabihin, ang lahat ng ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Nakuha niyo? Ang lahat ng ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Ibig sabihin, siya rin ang magmamana ng lahat ng nilikha. So yan po ang <laughs> yan po ang meaning ng ng panganay diyan. Sa labing-siyete, siya ang una sa lahat. Sino bang una sa lahat? Di ba Diyos lang? Paano siyang nilalang? Kung Diyos siya. Wala nang una sa Kanya, siya ang una sa lahat. Diyos lang yan. Di ba? At ang buong sansi, sansinukob ay nanatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Ang sansinukob ay nanatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Kaya ba ng ordinaryong tao na mapanatili sa kaayusan ang lahat ng bagay? Kaya ng ordinaryong tao yan? Of course, hindi. Pero bakit uh, sa pamamagitan ni Kristo, eh, ang sansinukob ay mananatiling nasa kaayusan? Dahil siya ang Diyos, siya ang may kontrol sa lahat. So yan po ang, yan po ang, yan po kapatid, ang kahulugan ng salitang panganay. No, pag sinabing panganay, hindi siya nangangahulugan na nilalang. Hindi po. Malinaw sa binasa natin kapag sinabing panganay, lalo-lalo na kay Panginoong Jesucristo, sa kanya nagsimula ang lahat ng bagay at siya ang tagapagmana. No, dahil sa labing-sais, napakalinaw, ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at para sa kanya.
So siya ang magmamana. Okay? And then status. Dahil siya ang tagapagmana, siya ang hari ng lahat. Okay, si Panginoong Jesucristo ang hari ng mga hari, kaya tinawag siya na panganay. So, ang ibig sabihin ng panganay, panganay kapatid, again, uulitin ko, sana makuha mo, uh, William Dayo, no? Ah, si William Dayo yung nagtanong. Uh, oh, si William Dayo nga. Kapatid na William Dayo, kapag sinabing panganay, hindi siya nangangahulugan na nilikha, no? O nil, I mean, hindi siya nangangahulugan na nilalang ng Diyos. No, hindi hindi po 'yan ang point ng Colossians one fifteen. Ang Colossians one fifteen na tinawag siyang panganay sapagkat siya ang pasimula sa lahat ng mga bagay at siya ang tagapagmana. At dahil siya ang tagapagmana, siya ang uh, may control ng lahat. Ibig sabihin, supreme authority ay ating Panginoong Jesucristo. So yan po ang meaning ng panganay biblically speaking. Um, marami pang explanation yan, pero para mas madali siya maunawaan, yun na lang. No? Gamit ang, ang same, same chapter, Colossians one, fifteen to seventeen, o unawain mo lang ng maigi. Tinawag siya na panganay dyan dahil sa kanya nagmula ang lahat ng bagay at siya ang tagapagmana at siya ang may supreme authority. Kaya tinawag siya na, na panganay. Yan po ang ibig sabihin ng salitang panganay, biblically speaking. Mayroon po yung mga ano, mayroon po yung mga uh, supporting verse para maunawaan natin kung bakit tina, kung bakit uh, tinawag na panganay ang ang tagapagmana. Mayroon po 'yan. Bakit uh, panganay din ang tawag sa may supreme authority. So mayroon po yung supporting verse, pero sa susunod na lang muna. Sa ngayon, at least nalaman mo na yung panganay dyan ay hindi nangangahulugan na nilikha ang ating Panginoong Jesucristo. Kundi, panganay meaning siya ang pasimula sa lahat ng mga bagay, siya ang tagapagmana sa lahat ng mga bagay, at siya ang may karapatan, may supreme authority para sa kaayusan sa lahat ng mga bagay. Yan po ang ibig sabihin ng panganay, kapatid.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.